Hello again, everyone, and wonderful morning to all of you. Today, join with me as I read this Isaiah chapter sixty-three, verse seven. I will tell of the kindnesses of the Lord, the deeds for which He is to be praised, according to all the Lord has done for us. Yes, the many good things He has done for the house of Israel, according to His compassion and many kindnesses. Brothers and sisters, the Lord, the word of the Lord today, reminding us how God loves each one of us, the kindness of God and the many good things He has done for our life. That's why, mga kapatid, kailangan po nating ipamalita. Katulad ng sinabi nito, I will tell, sabi niya. So sabihin natin ang kabutihan, kagandahang loob ng Diyos na ating pong nakita at napagmasdan at pinamalas sa ating buhay. Kaya po mga kapatid, kung paalala sa atin, marami magandang bagay ginawa ang Panginoon Diyos sa atin. Kaya dapat natin siyang purihin sa araw-araw ng ating pamumuhay. Purihin natin ang Panginoon sa panatili nating pagsunod sa kanyang mga kautusan. Sabi nga po rito, ayon sa kanyang awa at kabutihan. Mga kapatid, sa buhay na ito, kailangan po natin malaman, maalala ang kabutihan ng ating Panginoon Diyos sa ating buhay. Magandang umaga po sa inyo lahat.